Ito kasi yung concept eh. Hindi matatawag na nanggagatas sa'yo yung mga vlogger na yan kung i-vlog ka nila isa, dalawa, tatlong beses, pero araw-araw na lang, lagi na lang ikaw. Ang laging laman sa kanilang page, puro na lang ikaw. Si Idi sana, palitan na lang yung page nila na Diwata T V, hindi na lang Alvin T V or si Solomo. Ito lang kung bakit masasabi natin na merong gatasan. Kasi ilang buwan na kayong kumikita dyan pero hindi man lang nga kayo nag-abot ng kahit na panyo or in anong regalo kay Diwata. Ngayon lang natinira na kayo ni Makagago. So meron bang loyalty? Sasabihin ba ni Diwata na may loyalty kayo? Patunayan nyo kapag hindi na sikat si Diwata, i-vlog nyo pa rin siya. Sana makikita ko pa rin kayo na nagbablog about sa kanya kapag wala na siya sa trono ng kasikatan niya. Yes, Dol, welcome. Tagalog muna tayo ngayon. Kung dati merong Battle of the YouTuber, ngayon meron tayong tatawaging Battle of the Clout Chaser. So, without further ado, panoorin natin itong reaction video ni Sir Alvin T V, itong may pinakamalakas na YouTube at Facebook page sa pagbablog tungkol kay Diwata. So, ito ay kanyang rebat or sagot sa nagiging puna ni Makagago ni M G sa kanya. So, let's go.
So guys, magandang hapon. Ito, gagawa lang po tayo ng reaction video doon po sa video na ginawa ni Boss M G. Ito na po yung una at huling video na gagawin natin patungkol po dito. So sinabi niya po kasi doon na ginagatasan ko daw po si Diwata. So ito, Boss M G, pakinggan mo kung ano yung sinabi niya.
Ah, ganito. Ako, lahat ng vlogger na nandito ngayon sa parisan ko, nakakatulong to sa akin. So, choice nila yan. Kasi ito, hindi ko naman sila pinapunta, hindi ko naman sila binayaran. So, nandito sila kasi nagpapasalamat ako dahil may, mayroon nagpo-post ng tindahan ko. Isang malaking impact kasi talaga yung vlogger talaga sa tindahan para makilala ka. So, ngayon, yun sa mga issue na sinasabi ng ano, um, ang tawag dito yung ginagatasan.
Ginagatasan.
Wala naman akong, wala naman akong binibigay sa inyo. Paano ginagatasan, di ba? Pag kum- Oo, pag kumain kayo, pag kumain kayo, nagbabayad naman kayo.
Wala rin naman kaming hinihingi sa'yo. Magbabayad naman kami. Bayad.
So, ako sa lahat ng vlogger na nandito sa akin, welcome.
Pinupunto niya kasi na nakikirides lang daw kami o kaming lahat na ng mga vlogger na nandito. Ang hindi niya kasi alam na nung nakaraan pa na hindi ka pa sikat ay nagbablog na rin kami doon sa'yo.
Alam mo, regarding din kasi talaga, nagpapasalamat ako kasi may vlog, may vlogger talaga na nandito sa akin eh. Na
Wait lang ha. Aminin nyo na kasi na nakikirides kayo. Lahat tayo na mga content creator, nakikirides tayo kung anong trending. That's what we call clout chasing. Kung anong trending, kung anong sikat, kung anong usap-usapan ngayon, yun yung ating binavlog. Kasi sino namang nanonood doon sa mga taong hindi nakilala or sa mga isyong hindi na usap-usapan. Kung dati binavlog ninyo B B M, kung dati binavlog ninyo yung Dolomite, kung dati binavlog ninyo si Yorme, bakit hindi nyo na binavlog ngayon? Kasi hindi nyo na pwedeng sakyan kasi wala nang interesado. Hindi kayo talagang tunay na malupit na vlogger. You and we and me also are clout chaser. So kaya nga tatawagin natin tong Battle of the Clout Chaser. Huwag nyo nang sabihin, huwag nyo nang i-deny pa na hindi kayo nakikiride. Lahat tayo nakikiride kasi kung hindi trending, hindi natin binavlog. Yung mga magagaling na vlogger katulad nila ni Seth T V at marami pang iba, sila yung tunay na malupit, hindi sila nakikiride on. Sila si Beatmaster, sila yung mga tunay na malulupit, hindi sila nakikiride on. Gumawa sila ng sariling trend. Aminin na natin, clout chaser tayo, grabe naman kayo. I-deny nyo pa, tapos gamitin nyo pa yung kakulangan ng knowledge ni Diwata. Hindi sa hindi matalino si Diwata ha, kulang lang siya ng knowledge sa social media kasi hindi siya batika na vlogger. Kayo matagal na kayo, alam nyo na yung ginagawa ninyo na kapag hindi na sikat yung tao, hindi nyo na yan sinusundan, hindi, hindi nyo na iba-vlog yan. Binablog nyo pa ba yung Dolomite Beach? Hindi na kasi wala nang interes yung tao doon. Binablog nyo pa ba si B B M? Hindi na. Kapag may issue, yan lang yung time na mag-vlog kayo. Binablog nyo pa ba si Yorme? Hindi na kasi wala na, wala na, laos na. Si Diwata pa, palagi yung sikat, malay natin. Si Madam Inots, yun yung sabi ni Boss M G. Katulad ni Madam Inots, katulad ng mga sikat dati, sila si... Basta lahat ng mga sikat, binavlog ninyo, nandoon kayo, pero ngayon hindi na sila sikat. Tinutulungan nyo pa ba na umangat sila? Hindi na. Okay, continue.
Naging parang loyalista sa akin na sinusuportahan din ako. So wala akong problema doon kung sino man kayo dyan. Di ba? Yung kahit sinong vlog na sabi ko, so wala na akong comment doon. Mas maganda nga yun, pabor sa akin yun eh. Kaya oh, pabor sa akin yan kasi di ba from doon hanggang dito, di ba nakikita ko yung loyalty.
Yes, pabor. Pabor kay Diwata yon, that's true. Meron namang tinatawag na win-win situation. Pero malaki talaga yung porsyento na ginagamit ka kasi alam nila na may magagata sila sa'yo. Huwag na sana nilang i-deny na tunay na nanggagata sila sa'yo. Gatasan tayo dito. Kung wala na pakinabang iniiwan, yan yung totoo. Yan yung sakit sa Pilipino.
Alam mo ba yung support niya? So wala akong question doon.
So doon naman sa part, no, sa video ni Alex Gonzaga na inunahan namin ng upload. So ang sinabi po kasi doon ay bawal lang mag-live. So yun lang po yun. So anyway, maraming salamat pala sa pagpansin mo sa akin dahil kahit papano eh napansin din ako ng mga subscribers at followers mo. Kaya maraming salamat doon. So ito, pakinggan mo na lang o iniimbitahan ka dito ni Diwata sa parisan niya.
Mas maganda nga pumunta siya dito sa akin para ma-vlog niya ako, para sikat din ako, di ba? So all welcome dito sa akin, wala problema.
Ne, sikat na talaga si Diwata. Sikat na talaga si Diwata.
And kaya kahit sino-sino na lang nakikisakay, kahit sino sa amin, maliit, malaki, sikat or hindi sikat, pinapansin ka kasi nasa iyo yung trono ngayon, sikat ka talaga. Ang hindi lang maganda dyan, yung i-deny ng mga vlogger na yan na hindi sila nanggagatas sa'yo. Ito kasi yung concept eh. Hindi matatawag na nanggagatas sa'yo yung mga vlogger na yan kung i-vlog ka nila isa, dalawa, tatlong beses, pero araw-araw na lang, lagi na lang ikaw. Ang laging laman sa kanilang page, puro na lang ikaw. Si Idi sana, palitan na lang yung page nila na Diwata T V, hindi na lang Alvin T V or si Solomo. <laughs> Diyos ko, Diwata na lang ipangalan nyo dyan. And ito pa, sa mga nagnanakaw ng mga video ni Diwata at gumawa ng fake account ni Diwata, grabe naman kayo talaga. Mas malala pa kayo dito sa mga vlogger na ito kasi hindi kayo naglumalaban ng patas. Ito lang kung bakit masasabi natin na merong gatasan. Kasi ilang buwan na kayong kumikita dyan pero hindi man lang nga kayo nag-abot ng kahit na panyo or in anong regalo kay Diwata. Ngayon lang natinira na kayo ni Makagago. Pero nakita ko sa isang post ni Diwata na may isang babae na nagbigay sa kanya ng regalo, mga hairnet at marami pang iba. Siya yung pinakaunang nagbigay kay Diwata ng ganon, pero hindi naman siya laging nagbablog araw-araw. Food review talaga yung kanyang content mula noon pa. Pero kayo, si Alvin T V specifically, kaya tinira siya ni Makagago kasi yung content niya dati hindi naman tungkol sa food. Oo, yung content niya dati puro Dolomite. Yung content niya dati puro B B M. Yung content niya dati puro Yorme. Ngayon, dahil hindi na sikat yun, eh, nako, dito na sila kay Diwata. Yan na, kasi given na yan eh. Diskarte yan ng mga creator, pero huwag niyong itanggi. Huwag niyong gawing mangmang yung mga mamamayan na tatanggi niyo pang hindi kayo gumagatas. Gumagatas talaga kayo. Ayaw nyo lang tanggapin kasi masakit. Kung ako nasa katayuan nyo, tapos tanggapin ko na, oh, nagagatasan ko ito. Oh, Diwata, anong gusto mong porsyento mo? Anong gusto mong share? Pag sabihin Diwata, no, hindi ko na kailangan. Okay naman ako, o di, inggit na lang yung iba. Pero dahil hindi nyo pinapaalam kay Diwata kung magkano yung kinikita nyo, Diwata don't care about it kasi kumikita naman siya ng malaki sa kanyang negosyo. Pero kayo, alam nyo kung bakit kayo kumikita as vloggers, alam nyo kung bakit kayo kumikita. Kung kumikita kayo dahil sa pagbablog nyo about kay Diwata, at least man lang, nung una pa sana, nung first week pa or nung first sahod nyo, dahil sa nag-video kayo ng sobrang daming Diwata video, sana noon pa kayo nagbigay ng regalo sa kanya. Bakit ngayon pa? Kasi sinupalpal na kayo ni Makagago. Eh di ba? Nako, estado na kayo dyan. Aminin nyo na.
Problema.
So ayan, sa mga kapwa ko gumagawa ng video, no, pumunta na lang kayo dito para mag-cover din kayo, no, kung gusto nyo, hindi yung uh, sinisiraan nyo
Eh, hindi yan sinisiraan.
Binubulgar kayo kung ano yung katotohanan. Kasi ang tunay dyan, kung wala na yan sa trono ng kasikatan, wala na rin kayo dyan, yan yung totoo. Kasi kitang-kita na ng tao kung ano yung ginagawa nyo. Dati sa Dolomite, araw-araw kayo doon. Kay Yorme, araw-araw kayo, sunod ng sunod sa mga demolition. Tapos yung, kasi may, kay, may kaibigan akong ganyan rin yung content eh. Nagsimula Glenn Chong, tapos nung hindi na sikat si Glenn Chong, kay Yorme. Bakit hindi na niya binablog si Glenn Chong? Kasi wala nang interes yung tao kay Glenn Chong. Kay Yorme na. So, meron bang loyalty? Sasabihin ba ni Diwata na may loyalty kayo? Patunayan nyo kapag hindi na sikat si Diwata, i-vlog nyo pa rin siya. Sana makikita ko pa rin kayo na nagbablog about sa kanya kapag wala na siya sa trono ng kasikatan niya. Kasi hindi forever na sikat yan. Darating at darating talaga yung panahon na lalaos yan. Sana ibablog nyo pa rin. That will be the good story to wait for. Thank you mga idol.